Ang Bunga ng Pasensya. Sa rainforest, naglaro si Kiko the Gibbon. Nakita niya ang isang makintab na prutas sa isang mataas na puno. Ang prutas ay mukhang bilog, maliwanag, at napakalaki. Nanlaki ang mata ni Kiko at napangiti. "Dapat tikman ko na ngayon," bulong ni Kiko. Mabilis na umakyat si Kiko sa mga berdeng sanga. Mabilis na umindayog ang mahahabang braso niya, sanga sa sanga. Inabot niya ang prutas sa tuwa. Hinawakan niya ito ng mahigpit sa kanyang mga kamay. Ang prutas ay berde at matigas pa. Kinagat ni Kiko ang prutas. Ang lasa ay maasim, mapait, at matalas. Namula ang kanyang mukha, at naluluha ang kanyang mga mata. At ko, ito ay hindi matamis sa lahat, at ko, siya cried. Inihagis niya ang prutas sa galit. Isang tukan na nagngangalang Luma ang lumipad malapit. Nakita niya ang malungkot at galit na mukha ni Kiko. At ko, ang prutas ay nangangailangan ng panahon upang lumaki, at ko, sabi ni Luma. At ko, ang paghihintay ay may dalang tamis, hindi nagmamadali, at ko. Bumantong hininga si Kiko ngunit nanatiling tahimik at masama ang loob. Sa ilalim ng puno, lumitaw ang isang capybara. Nilo ang pangalan niya, kalmado at mabait. Inamoy niya ang nahulog na prutas sa lupa. "Masyado pang bata ang prutas na ito," sabi ni Nilo. At ko, mas masarap ang lasa kapag hinog na, at ko. Nag-cross arm si Kiko at nakasimangot. At ko, hindi ako mahilig maghintay, at ko, bulong niya.
Humalakhak si Nilo at dahan-daang umiling. At ko, ang pasensya ay mahirap, ngunit ito ay nagdudulot ng kagalakan, at ko. Tumango si Luma at marahang ibinaba ang kanyang mga pakpak. Mabagal na lumipas ang mga araw ng rainforest. Marahan na bumuhos ang ulan sa matataas na puno. Ang sikat ng araw ay sumisikat sa mga berdeng dahon tuwing umaga. Nagsimulang magbago ang bunga sa sanga. Ang berdeng balat ay naging dilaw, malambot, at mabango. Isang umaga, inakyat muli ni Kiko ang puno. Ang prutas ay kumikinang na ginto sa ilalim ng maliwanag na sikat ng araw. Napuno ng matamis na amoy ang mainit na hangin. Hinawakan ni Kiko ang prutas na may banayad na pag-aalaga. At ko, siguro ngayon ay handa na ito sa wakas, at ko, naisip niya. Maingat na pinulot ni Kiko ang hinog na prutas. Tumingin siya sa ibaba at nakita niya ang mga kaibigan niya. "Come share with me," tawag ni Kiko. Nagmamadaling pumunta sa kanyang tabi sina Luma at Nilo. Sama-sama nilang tinikman ang gintong prutas. Ang prutas ay malambot, makatas, at matamis. Ang mga mata ni Kiko ay kumikinang sa tunay na tuwa. At ko, ang paghihintay ay naging mas masarap ang lasa, at ko, sabi niya. Nagtawanan ang mga kaibigan niya at tumango bilang pagsang-ayon. Ang pasensya ay nagdulot ng kagalakan sa kanilang lahat.